KitchenAid, yan.
KitchenAid. Uy, naka-sale. Ayan o, four hundred, ano na lang, three twenty. Ito mga tumbler.
May charm din sila, oh.
Magkano tumbler? thirty-five, twenty-seven na lang. Cute. <clears throat> Ano yun pa?
Tights yan.
Tights?
Oh.
Medyas. Magkano? twenty. Uy, ang cute nito. Planter. twenty-two.
Bigat.
Ay, ang cute.
Ano po? Mabigat ba yan?
Magkano yan? forty. Gusto mo yan, Beng?
No.
Oh, maple. Kirkland. seventeen.
Mahal ba?
So, yung mga ka-viewers, dito muna tayo sa COSTCO ulit. Wow, pan-travel.
Lego, oh. Hindi mo kita, ma?
Magkano yan? one twenty, oo nga. Huh?
Ay, match.
Nice.
Ay,
Yan yun, isang box. Ah, okay.
double pack.
Mm-mm, isang trolley, isang backpack. one twenty, pwede na, no?
Uy, bakit daming pink?
Dami niya na.
Mentos.
Alam, daming galing.
Wow, Mentos.
Ayan, oh, tig twenty-two. Mm, dat-, dati siyang twenty-seven. Mentos. <laughs> Oo nga. <laughs> Mga outtaking daw.
Anong taking? Ay!
Mm. <laughs> Pasaway ka. Ano yung grade four lang? <laughs> Graduation daw. Mm, hindi.
Hindi.
Para siyang pang ano, pang birthday or ano eh, confirmation.
Parang pang birthday. Confirmation. May, meron na nga ako idea ano wear ko eh. Yung
Hmm, ano to, panlalaki. Ah, pambabae. Ayan oh. twenty-five, hoodies.
ang dami mo bibilhan.
twenty-five din yung <laughs> pants.
Mas na. Sinapuyat mo ha.
Napuyat ka kagabi. Meron na siyang panggupit. Uy, maganda, te.
Ito may puti.
Mura na to. twenty siya, naging fifteen na lang.
Pwede yan pang, pwede yan pang, pang P E.
Open mo nga.
Kaso parang heavy. Hindi ba ako magsusweat doon?
Hanapin mo yung small, Beng. X S, check mo. Sa ibang color.
Ito, ito may puti oh.
Medium.
Puro medium eh.
Ibang color, Beng. Try mo yung medium.
<laughs> Reporting for duty. <laughs> Ay, Beng, iyan yung maganda, I think. Small dapat sa'yo, no?
Hmm.
Eto, Beng, blue. Ayaw mo ba?
Ayoko. Bright na bright eh.
Ay, bright na bright.
Bright na bright.
Pero maganda, oh. Mm, gusto mo yung blue.
Ay, ayoko yung ganyan.
Ay, yung baby blue gusto mo?
Not just any color of blue.
Ah, okay. Light blue lang sa'yo.
<laughs>
Ay, ito naman twenty.
Um,
Ano ito?
parang, parang ayaw ko.
Benetton. Ayan. Ibalik mo yan.
Hmm, oh.
Sayang pagka bibilhin mo na hindi mo naman masuot.
Pagkain na lang.
Te, ayusin mo, te.
Pagkain na lang.
Ito, Eddie Bauer.
Eh di wow.
Open mo nga.
Eh di wow.
Ay, turtleneck.
Tur- ayaw mo naman turtleneck eh.
Open mo nga, Beng.
Hmm. I-fold lang ito.
Oh, may ganito ako. Oo nga.
Pina-fold lang. Ganyan no.
Pero ang ganda niya, no? thirteen. Ah, turtleneck sweater, nineteen.
Eight.
May ganyan ako, pero hindi siya turtleneck.
Hmm.
Mm.
Ayaw mo?
Ayoko. Tsaka malamig pa din yan.
Kung malamig ka dyan, mawis na ilok mo dito.
Malamig. <laughs> Alam mo naman ako, ginawin. <clears throat> Sana si Papa? Ano ete? Ah, cashmere sweater. Ito ata yung nakita ko last time eh.
Pure cashmere. Char, hundred percent.
Mm-mm. fifty siya, pero ang ganda. <clears throat> Ito.
Te, parang wala naman maganda.
Yoga pant. Saglit lang, tingin-tingin lang eh.
Yoga pants? Ano he?
Hindi naman tayo nagmamadali.
Yun, mag-yoga ka? Yoga?
Hindi, tiningnan ko lang, te.
Hmm.
twenty-five. Pero ang ganda ng tela. Ito panlalaki, Banana Republic, twenty.
Ay, pang lalaki pala. Saan yung pang babae na banana?
Yes. <laughs> Banana.
Republic. <laughs> Ano mo?
<laughs> Yung banana, yung pambabae na banana, asan? <laughs> Joke lang yun.
Banana, ano?
Banana Republic. Alam ko naman.
Parang same sa atin.
Mm-mm. Ay, ano to? T-shirt ba to?
Hmm. Yan ang long sleeve na.
Mm-mm.
Same, same.
Ay, mga ano to eh.
Pagod na pa ako.
Oh, pagod si Bengbeng kasi galing pa siyang school.
Kasi nag-badminton ta kami. Hindi mo ako pinabreak, tapos may work pa ako.
Oo nga. Aray. Ay, ito mga cardigans. fifteen na lang. Dati siyang twenty.
Eh, wag na.
Check natin.
Wag na.
Hindi, check lang. Tingin lang ako. Cardigans.
Style mo naman ng cardigan, tapos pag nagche-check ka, hindi mo naman yung may
Mm-mm. Ayoko.
Eh. <laughs> Dadang pang otaking. <laughs> Ito daw pang otaking ni Dadong. <laughs> O, bakit pa? Doon na lang sa V V. V V na lang, Mike. Mas mura. <laughs> Bali Village. Diba? Ay, ito yung maganda. Pang spring. Kano to? How much is this? Ay, sorry, sorry. This is, ah, Levi's. Sorry.
Iwawa mo ba yan?
Hindi, tiningnan ko lang. Magkano? Magkano ito?
Di.
Ah, sixty.
Soup?
sixty siya. Balik natin.
Oo. Yung sinabi Tito Mike, pang off-take.
<laughs> Yung sabi ko nyo, pang off-taking daw. Sabi ko, doon na lang tayo sa V V. Diba? May mga shoes din sila dito. Under Armour, magkano? sixty-five. Ganyan, oh. Ganyan. Daming sizes.
Oh,
Ito, ano to?
pants!
Mm, pants. Pang boys.
Eddie Bauer.
eighteen.
Eddie, wow.
Ah, ten to twelve. Parang pang ano, no? Uniform sa atin. Alam mo yun? Yung pants ng pang elementary. No? Ayan, oh. eighteen. Pero ang ganda ng tela. Ito, ano to? Ah, rain jacket. twenty-five.
Dapat meron tayo ganyan, te.
Oo nga, no?
Kid sizes yan eh.
Lalo pagka nag-camping, Beng, no?
Mm.
Papa, oh, rain jacket. Oo. Si Beng Beng dapat may ganito.
Pink?
Gusto mo pink?
<laughs> Pink.
<laughs> Pink.
Siya, paano siya? Gusto niya.
Gusto mo?
Pag na-lost ka sa forest, makikita ikaw.
Yes, kitang-kita ka kasi ang kulay mo ibang-iba.
Kitang-kita ka. Hmm.
Gusto mo?
Nakita ka ni Berto.
<laughs> Habulin ka.
Ala, dapat naka-camouflage ba ako?
<laughs>
Dapat naka-camouflage pala ako. So, yung itim pala.
Mm. Para mag-blend ka dun sa nature.
Makikita ka din ng tao, tapos si Bubu Bear.
Sana sila pa? Ito sabi ko pa parang pang ano, ay kagaya ito sa pang winter mo, ano?
Hindi siya insulated.
twenty-seven? Oo.
May tent na sila,
Pero
Ayan.
oh.
mainit to, ano?
Oh,
Tent ba yan?
Ayan.
ano na siya, parang windbreaker.
Mm.
Saka, ano,
Ito yung maganda pa, yung mga jogger, oh. Ano to? Size, ah, pang women pala to.
woman, woman. Men.
Ha? Ah, men.
Get na pa ako.
Jogger na pang lalaki. Ang ganda, no?
Ayaw mo? dose na lang, oh. Ano yun? Ah, short. Ito, eighteen.
Hmm, ayoko.
Ayaw mo? Bagay, marami ka ng jogger. Saan na sila? <clears throat>
Hmm, parang iki-carry mo na ako ah.
Papa, carry mong bengbeng. Pagod na daw siya.
Hindi ko na makalakad.
Saan na sila pa? <clears throat>
Utang mo.
Mamaya. Punuan natin yung utang mo.
<laughs> Sinisingil. Sinisingil ni Denise si Papa niya kasi pagod na daw siya <laughs> galing school.
Paano ka makaswimming dyan?
Kasya tayo dyan. Magkano ite? Check natin. Ah, portable spa. How much is that? Oh, five forty. five forty yan. Ganyan. Yan, no? Discounted na siya, no?
Uy, may massage pa yan.
Pruning.
Fiskars. Ah, pang prune.
Pruning.
Mm, pamputol ng trees.
Proning.
Pruning, badadong. Ano na pa? Outdoor tools.
Ano yung shovel?
Anong, ah, ano, weeder. Ayan, no? Lawn and garden weeder.
Weeder?
Weeder. Weeder, weeder ba?
Weeder?
<laughs> Oh, grill.
Open?
Ayan, no? three forty. Open mga beng. Woo! Barbecue. No?
Napoleon.
Mm-hmm. Ito, pang, ayan. Pangdilig ng halaman.
Hindi naman kayo nagdidilig.
Yan, twenty-eight. Uy! Didilig kaming halaman.
Yung grass.
Ito yung hose pa, oh. Kaso regular pa, forty-five. Ito yung kailangan pagka may garden. May hose kasi kami doon, pero medyo sira na. Pero pwede pa naman. Ay, ito na yung mga dadong. Ay, mga ano siya, seeds.
Seed.
Grass seeds.
Grass.
Potting soil. fifteen, ganyan kalaki. Mas mura dito pa.
Bakit mura?
No, mura dito. Ito, oh.
Mura yan.
fourteen. Ito, fifteen. Oo nga, tas ang laki pa. Ayan, no. Um, sixty point five liters.
Madumi. Madumi.
Ito, parehas lang. Miracle Grow. fifteen din.
Indoor.
Ito perennial pala to, oh.
Hmm? Ah, perennial yan?
Hmm. Ganda siguro to itanim sa harap nila, Mike.
Hmm. So, pagka tinanim natin ngayon, pag tinanim natin ngayon to, um, tutubo nitong spring?
Tutubo siya. Hmm.
Mm, ito yung may mga ugat na, no? Oo nga.
Ano yan siya? Ah, hmm.
Parang may laman siya. Mm. Uy, sana tumubo yung mga tinanim natin dun. Ito yung gusto ko, padalya. Yan, oh.
Ah,
twenty lang din, eh, no?
hindi siya ano eh, perennial eh.
Annual ata. Pero ang galing, no? Nakaready na sila para sa summer, no? Ito mga rose.
Hindi ko ano.
Begonia, parang ano yan pa? Para siyang succulent. Ay, ito, Papa. Tingnan mo naman, oh. Rain barrel pa, shala. Ang galing, no? Magkano? Ayun, no? one eighty?
two hundred.
Mm-mm. Pero ang ganda. Ganyan siya, oh. May ano na siya, oh. May gripo na. Social pa kasi yung gripo niya pa. Merong sa gitna, meron sa baba. one eighty.
Isang box.
Magkano?
twenty-six.
twenty-six. Anong klaseng rose ito? Ah, ito. May mga, ayun oh, picture kung anong bulaklak niya. Gusto ko yung light lang, hindi yung ganyan ka-dark yung kulay.
Ano? Oh.
Ito pala, fiddle leaf.
Hindi yung sa atin, yung talisay.
Hindi.
Yung iba yan.
Yan yung may mga ano, yung bumubunga, yung nagiging puno.
Uy, ang cute, no?
Yan ba yan?
Kinakain ng kabag. Yan yung, di ba yung bunga niya yung kinakain?
Sa atin, di ba parang ano lang to? Nasa sapa?
Oo, tinatabas.
Mm.
Oh, shucks. Tapos dito, <laughs> mahal. Ang cute.
Yan, hati na tayo daw. Kasi,
Gusto ko to, kaso lang, dapat yung medyo maliliit lang yung leaves.
Karne.
Ayan, tingin muna kami ng...
nakasale pa?
Hindi.
Hindi na.
Ayun na. thirty.
Ano na siya? Um, eleven sixty-nine?
Iba naman yan eh.
Ay, ano ba to? Iba nga.
Iba na. Iba yan eh. Ito siya yung binili natin.
Mm-mm. Yung isang balot niya, trenta.
Binili ko daw.
Meron konti. Konti na lang.
Kuha na lang tayo isa.
Mm-mm. Ayan. Isang uh, ribs. Anech. Yan pa, pwede na yan.
Eleven.
Pwede na yan pa. Ay, hindi. Ribs din yan eh.
Ito, ito yung mura.
Alin?
Pork side ribs.
Ah, nine thirty-six.
Ay, oo nga. Kasi eleven yun. Hindi eh. Oo, eleven yun. Ito, sampu lang.
nine, ah,
Kaso lang medyo mahahaba yan pa.
thirty-six pa rin siya.
Mm. Yung cut nun kasi, half niyan, diba?
Almost same lang, no?
Okay na yun?
Ah, liempo.
Mm.
Ganun.
Kuha lang ako ng chicken breast. Ay, ayan. Naka four dollars off. Eto. Ay, eto na lang. Ep. So, four dollars off yung chicken breast. Hmm, tapos yung chicken, ayan o, five dollars off din. Yung whole chicken.
Ay,
Mm. Pwede na tayong umuwi.
pwede na daw, sabi ni Ma'am Rose.
<laughs> Pwede na tayong umuwi. <laughs> Ito lang naman yung gusto natin eh.
Ayan, oh, rotisserie.
Dito tambak yung eggs, oh. Sa U S to, di ba pinag-aagawan? No?
Hmm, mahal. Mahal sa, sa U S kasi may bird flu.
Oo nga. Poptastic. Oh, popcorn. Popcorn pala. Ano to?
Basta, snacks eh.
Ay, ano. Sige, sige, kuha ka.
Hindi ko alam parang wala
Churros. May oil pa doon. So, ayan po. Uh, orderan ko muna si Bengbeng ng merienda kasi nagugutom na. Doon tayo. Pizza lang. Gusto mo ba pizza? Ah, up. Sige, pindot.
Hmm?
Pindot na. Pizza.
Ito?
Ikaw. Ano ba gusto mo? Cheese or pepperoni?
Yan lang.
Tapos, may drinks na yan, diba?
May
Ayan. With pop. Hey. Okay na yan? Okay. Ganun lang kabilis. Number. Abangan mo yung number mo dyan. Ano number mo? one four two? So, yan po yung merienda ni Bengbeng. Isang slice lang siya, pero pinahati namin ng dalawa. Tapos may drinks na. Magkano lang yan? Ayan. Uh, four dollars. Pepperoni, tsaka may drinks. Ayan, dito muna kami. Habang nagme-merienda siya kasi nagutom na nga.
Hindi naman ganun kadami yung tao ngayon. Hintayin na lang namin dito sila ni Dadong. Ako, saan na ba sila? Wala pa sila. Yan na pala sila.
Ikaw, naka-order na kayo?
Oh, yun ang kumakain na. Nahimik na nga eh. Wow, may pa-sardines na naman.
Sardines na kasi, nuwebe na lang, Rosie.
Sa'yo to, Dadong?
Dati
Akala ko joke lang yung kanina.
Reporter notebook.
Yan, tingnan natin kung magkano to.
Hindi mo nakita kung magkano. Surprise na lang mga.
Oo nga.
Sure.
Ayan, o.
Surprise!
Panalo si Ma'am Rose.
Anim na buong manok. Pork shoulder, ano yan? Ay, pang ano yan? Pang ribs. Naalala niyo yung chili flakes, ha? Sandamakmak na brown bread.
Eh, dito na lang iba doon. Baka masira tong box.
Hmm. Magkano?
four forty.
twenty-four.
Four. Hala! Lahat yan four forty?
Dalawang daan sa'yo, Rose.
Kaya nga. For sure.
Yung itlog baka mabasa.
Kasi may reporter's notebook tayo. Yung anak mo baka maiwan.
Oh, nasaan na ba?
<laughs> Ayun na, nakaupo.
Ano yan?
Tapos na silang magmerienda.
Bakit nagpapalit? Sige, tingnan mo rin.
Beng, kunin mo na. Tapon mo na yan, Beng.
Ano mo kasi pupunasan ko.
So, yan po, tapos na kaming mag-grocery. At, ayan, medyo mga kaunti yung mga tao. Unlike dati talaga na medyo madaming namimili pa, no?
Kasi masama pakiramdam.
Oo nga. Oo, medyo maambon-ambon. So, ayan po, tapos na tayong mamalengke sa COSTCO.
Ay. Let's go.
Tsaka, hindi ganun kahaba yung video na nakuha ko kasi, yun nga si Denise, napagod na dahil, dahil galing siya ng school at gutom na din. So, pauwi na tayo. Iba dito, wala nang yelo. Tuyong-tuyo na.